Magandang gabi sa inyong lahat. Kami ay nagbabalik, ang inyong Filipino Correspondent News Program from QatarDay. Ako si Darlene Regis, nag-uulat. Pagtatrabaho sa Qatar, maraming mga video na ang binahagi ng International Labor Organization o I L O na sadyang makakatulong sa ating mga O F W dito sa Qatar. At ang mga ito ay isinalin sa wikang Tagalog. Mahalagang malaman ng lahat ang mga ng mga manggagawa sa Qatar ang kanilang mga karapatan. So ipinapaliwanag ng animation na ito ang kailangan niyong malaman tungkol sa oras ng pagtatrabaho at ang inyong sahod. Panoorin po ito.
Oras ng pagtatrabaho. Ang karaniwan na working week sa Qatar ay apatnapu't walong oras. Nangangahulugan ito ng walong oras sa isang araw, anim na araw sa isang linggo. Meron kang karapatan sa lingguhang bayad na araw ng pahinga. Kadalasan ito ay Biyernes, bagaman para sa mga shift workers ay maaaring mag-iba-iba ito. Dapat magkaroon ng kahit isang oras na pahinga sa isang araw ang lahat ng mga manggagawa. Ngunit sa gayon, ang oras na ginugol sa paglalakbay patungo at mula sa iyong workplace ay hindi bahagi ng iyong oras ng pagtatrabaho. Sa panahon ng Ramadan, ang karaniwang araw ng pagtatrabaho ay magiging anim na oras na lamang. Maaari kang mag-overtime ng hanggang sa dalawang oras sa isang araw. Para sa oras ng overtime, dapat kang makatanggap ng iyong pangunahing pasahod kasama na ang minimum na dalawampu't limang porsyentong karagdagan. Kung nagtatrabaho ka sa pagitan ng alas nuwebe ng gabi at alas tres ng umaga, dapat mabayaran ang iyong pangunahing sahod kasama na ang minimum na limampung porsyentong karagdagan maliban na lang kung ikaw ay isang shift worker. At dapat sumang-ayon ka na magtrabaho sa iyong araw ng pahinga. Dapat kang mabayaran ng iyong karaniwang sahod kasama na ang dagdag na hindi bababa sa isang daat limampung porsyento. Dapat ka ring bigyan ng isa pang araw na kapalit sa iyong araw ng pahinga. Kung kailangan mo ng tulong o karagdagang impormasyon, makipag-ugnay sa Ministry of Administrative Development, Labor at Social Affairs. Tandaan, mayroon kang mga karapatan at narito kami para tulungan ka.
Suporta ng gobyerno sa mga nagpositibo sa COVID nineteen. So meron pong mga kabayan natin na nagtanong o nag-inquire nung pong isang video namin kung ano po, kung meron po bang ayuda o ano pong support na binibigay ng government para sa mga infected ng COVID nineteen. So ito ang nakasaad sa advisory kasi dahil, dati po nung July nagpalabas ang Philippine Embassy in Qatar yung pong advisory tungkol sa nagbibigay ng ayuda or financial assistance ang pamahalaan para sa mga nagpositibo ng COVID nineteen.
So, hindi po binanggit kung hanggang kailan ito. Subalit, accessible pa rin ang link. So, itry nyo lang pong mag-register. Kailangan nyo mag-register sa link na nakikita nyo sa screen ngayon. Subukan nyo lang pong mag-register. So, dagdag pa nito, na ang concerned O F Ws sa advisory na yon na pinalabas are advised that Polo will be sending email notices to them on the procedures after registration. So, ang Polo lamang magbibigay ng instruction sa inyo. So, once again po, hindi po namin sinasabi na available pa po ito. Pwede nyo pong inquire sa Polo or sa O W A. So, yung pong concerned na mga departamento ng pamahalaan dito sa Qatar. So, ayon po dito sa advisory na ito, concerned O F Ws are advised to personally visit the Polo office to follow up on the same. So, ito po ang nakasaad sa page na iyon. Kung i-open nyo yung link na yan, nakalagay doon, O W A Fina- Financial Assistance for O F Ws Infected with COVID nineteen in Qatar. Eligibility and Requirements for the two hundred U S D Availment. So, may binibigay na worth two hundred U S D financial assistance para sa mga nagpositibo ng COVID nineteen sa O F W sa Qatar. So, yun po nakalagay eligibility para maka-avail nito. Must be an O W A member, active or inactive. So, kapag nagpamiyembro na po kayo sa O W A, either active or inactive, at O F Ws which were confirmed positive of the coronavirus disease, yung pong COVID nineteen. So, nagpositibo. Kung, ito po yung mga eligibility. Ngayon naman, ang mga requirements para mag-avail nito. Kailangan nyo ng medical certificate and swab test result. At i-attach nyo din ang copy of your Qatar I D. Gayon din po ang copy of your passport. So once again, para po ito sa mga nagpositibo ng COVID nineteen ng mga O F Ws. Dahil may kabayan tayong nagtanong regarding sa yung nakikita nyo sa screen, siya po yung nag-inquire, meron bang ayuda na binibigay sa mga COVID nineteen infected individuals, o particularly mga O F Ws dito sa Qatar? So ayon naman sa M O P H, Ministry of Public Health dito sa Qatar, at I L O, International Labor Organization, kung meron kang mga sintomas ng COVID nineteen, ihihiwalay ka ng mga otoridad at susuriin ng libre. Kung positibo ang pagsusuri, kung nag-positive po kayo, bibigyan ka ng lahat ng mga kinakailangang pangangalaga, pagkain at tirahan ng libre hanggang sa paggaling mo. So yung pong kagandahan dito po sa Qatar, full support po ang government. Kapag infected po kayo, hindi po kayo papabayaan. Para sa karagdagang impormasyon, basahin ang Your Health and Employment, Key Information for Workers. So ito po ay pinalabas namin sa QatarDay nung isang araw, yung article na ito. Kung gusto niyo pong makita, mahanap itong babasahin na ito, pwede po namin ibahagi sa inyo. Kung applicable po ito sa inyo. At maaari ka ring makipag-ugnayan sa COVID nineteen hotline one six zero zero zero. So madali lang pong tandaan ang hotline one six zero zero Ito po ay hotline ng M O P H sa Qatar. So kapag may mga emergencies, tumawag lang sa nine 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 para humiling ng ambulansya. Ang lahat ng paggamot ay libre at maaaring ma-access ng walang card ng kalusugan o yung health card. So yung pong valid Q I D. So hindi din po kailangan ng health card or valid Q I D kapag nagpositibo ng COVID nineteen, bibigyan po kayo ng assistance, medical assistance, karampatang medical treatment hanggang sa kayo'y gumaling po. So ating balikan ang video na ibinahagi natin kahapon. So sa mga kabayan natin na nanonood ng video natin kahapon, di ba binahagi namin yun pong newborn infant na natagpuan sa airport. Tapos uh, natukoy na ang mga magulang. Sila po ay napabilang sa Asian nationality. Subalit hindi bining, bining, binanggit po yung mismong bansa kung saan sila nanggaling. So, other than that, meron po kaming pinalabas na video. Yun po ay nasa wikang Ingles at in-explain ko din po in Tagalog. So, ngayon po ay may full Tagalog version. So, thank you po. Uh, papasalamat tayo, nagpapasalamat tayo sa I L O dahil marami silang video na pinalabas at binabahagi para sa dagdag kaalaman natin. So, upang lubos na manuwa, maunawaan ito, tandaan na ibinahagi ito ng I L O nito lamang November eleven. So, bago pa rin at applicable para sa lahat. So, mahalagang malaman ng lahat ng mga manggagawa sa Qatar ang kanilang mga karapatan. So, tayo po yung mga O F Ws dito sa Qatar, importante na meron po tayong kaalaman, lalong-lalo na sa employment dito sa Qatar. Sa ating employment or pagtatrabaho dito, pananatili dito sa Qatar bilang mga expatriates or O F Ws. So, yun po. Papaliwanag ng animation na ito ang kailangan niyong malaman tungkol sa inyong mahalagang dokumento. Pagkatapos ng video na ito ay babasahin natin ang ilang komento ng ating mga viewers kahapon.
Kung ikaw ay nagtatrabaho sa Qatar, mayroong mga mahahalagang dokumento na dapat mong alagaan. Maaaring kailanganin ng iyong employer ang iyong pasaporte sa simula ng iyong trabaho para mag-issue o mag-renew ng iyong Qatar I D card. Gayunpaman, sa ilalim ng batas ng Qatar, mayroon kang karapatang panatilihin ang iyong sariling pasaporte at dapat ibalik ito ng iyong employer sa sandaling nakumpleto ang gawaing papel. Ang iyong employer ang kukuha ng iyong Qatar I D card. Hindi ka dapat singilin ng iyong employer para dito at kailangan nila itong i-renew para sa iyo kung mag-expire ito. Dahil ang iyong sweldo ay babayaran isang beses sa isang buwan sa iyong bank account, ang iyong employer ay dapat ding magbigay sa iyo ng isang A T M card upang makapag-withdraw ng pera. Hindi ito maaaring hawakan ng employer para sa iyo. Panatilihin itong ligtas at huwag ibigay ang code sa sino man o hayaan itong gamitin ng iba. Dapat kang makatanggap ng isang kopya ng iyong kontrata na nilagdaan mo at ng iyong employer. Ang iyong employer ay dapat ding magbigay sa iyo ng hospital card ng walang gastos upang makatanggap ka ng tulong medikal.
Ito ang iyong mga dokumento. Ang iyong employer ay dapat magbigay sa iyo ng isang lugar para i-lock ang mga ito. Siguraduhin nakatago ito ng maayos at ligtas. Kung kailangan mo ng tulong o higit pang impormasyon, makipag-ugnay lamang sa Ministry of Administrative Development, Labor at Social Affairs. Tandaan, mayroon ka
Ito ang ilang mga katanungan ng ating mga viewers kahapon. So nakikita nyo sa screen. May ilang mga kababayan tayo na nagtanong. Huwag po kayong mag-atubiling magtanong or kung meron po kayong gustong isuggest ng mga topics para sa ating daily uh, Filipino Correspondent Program, mag-comment lang po sa video na ito. Kasi sa masyadong marami po kami natatanggap sa inbox namin, kaya medyo po uh, hindi po namin nakikita lahat, nababasa lahat dahil sa sobrang dami ng mga inquiries. Makabubuti pong mag-comment po kayo sa video na ito at agad namin pong uh, bibigyan, uh, we will try our best para mabigyan po ng mga kasagutan yung mga questions nyo. So una si Miss Emma Ibrahim. Ayon sa kanya, yung passport daw niya hindi pa binibigay ng sponsor. So yun po. Uh, kung makikita nyo po yung, nakita nyo yung video kanina, di ba? Kapag hindi binigay pa, kahit na-process na yung Q I D nyo, may karapatan po kayo na tumawag sa Ministry of Labor, one six zero zero eight, humingi po kayo ng assistance para i- isuplong nyo po yung, ano, yung employer nyo. Dahil bawal po ito. At yung pong si Miss Eileen Tolentino Mandap Barlett. Okay, ayon sa kanya, pauwi na po ako, hindi ko pa din nahawakan ang passport ko. So once again po, bawal po iyon. Tandaan na pas ang passport confiscation, so kapag kinonfiscate ang employer nyo ang inyong passport, okay lang po sa umpisa dahil gagamitin nyo, niya po para i-process yung Q I D nyo. Kapag na-issue na yung Q I D nyo, may karapatan po kayo na kunin sa kanya dahil dapat nasa inyong pangangalaga ito. So, yung passport confiscation once again is illegal in Qatar. So, yung pong penalty na ipapataw sa mga nag-violate na employers ay twenty-five thousand riyals. So, tawagan nyo lang po yung one six zero zero eight para po makahingi kayo ng assistance para dito. Ngayon naman, si Mister Daniel, Daniel Miles. Ayon sa kanya, eleven months na po expired ang Q I D ko. Pag inabot na po ba ng one year expiration at tapos i-renew, wala po bang magiging problema? So, alam po natin na kung nag-expire ang Q I D nyo, di ba? Let's say today is November twenty-five, nag-expire ngayon. So, magbilang lang po kayo ng ninety days from today. Yung ninety days, wala pong problema. Kahit expired yung Q I D nyo, mako-considered as, ano po, kahit ma-check po kayo ng C I D, lahat, okay lang po yan. Kasi, meron po, pa po kayong ninety days grace period.
So, kung matapos ang ninety days grace period, sa next day, papatak na po ang ten riyals penalty. So, kung magpatong-patong na po hanggang eleven months yung sabi nyo, di ba sa loob ng nine months, may penalty na kayo nun. So, malaki na po yung babayaran na penalty kasi ten riyals times yung pong nine months na, kasi yung three months hindi naman po counted yun, di ba? Kasi grace period yun. So, yung nine months nyo na may penalty kayo, kapag nagdesisyon kayo na umuwi ng Pilipinas, maaari po kayong maharang sa airport at i-question ng immigration dahil meron po kayong penalty sa records nila. So, yun po. Ito lang po ang advice namin sa inyo. At uh, nag-reply po kami sa inyo kahapon regarding sa mga link na yung pong, sa mga articles na pinalabas ng QatarDay para mabasa nyo po yung buong guide. At dito nagtatapos ang aming programa ngayon. Kung meron kayong mga katanungan, so yun po, once again, kung meron po kayong katanungan, feel free to ask sa comment na, sa video na ito, mag-comment po. So yung gusto niyo pong isuggest na topics, i-research po namin para sa inyo, para ibahagi namin sa inyo. At kung meron po kayong mga mahalagang impormasyon na makakatulong sa mga kabayan natin dito sa Qatar, mag-comment lang din sa video na ito. Abangan ang aming susunod na video. At abangan din po ang mga Filipino personalities na aming in-interview at na-feature sa aming programa soon. So visit qatarday dot com at aming social media accounts para sa inyong dagdag kaalaman. Stay safe po tayong lahat mga kabayan at maraming salamat po.